Mabigat na bola. <laughs> Ha?
Oo, idol. Ito masakit sa akin, idol.
Ano nangyari?
Wala naman siyang, hindi naman ako, hindi, hindi ako natumba.
Natumba, hindi kayo natupa. Ano?
Pero nung September eleven, para akong, parang na out of balance ba ako sa banyo.
Mm.
Pero talagang natupi siya. Pero hindi pa yun ha. Talagang matagal ko na itong iniinda.
May masakit na noon.
Oo.
Kaya pala gigayong-gayong kayo maglakad eh.
Oo, kasi ang tagal kong nakaupo. Saka minsan, pagka ano to, para akong stroke ba?
Ayan.
Yung ginaganyan ko siya. Ka- oo, kasi hindi ko siya matupi.
Kinakaladkad. Hindi nyo pina-x-ray. Baka nasira na yung meniscus nyo.
Pi- ano, no, pina no, wala daw problema. Ang sabi sa akin ng doktor, arthritis daw.
O, yun ang problema. Sino may sabi walang problema?
O yun nga, hindi sa sa buto.
Pag may arthritis kasi, pag may arthritis kasi, may tumutubo dyan ng mga spar.
Mm.
Ngayon, yun yung kukus-kus-kus-kus sa meniscus natin, saka sa cartilage.
Mm. Oo, hindi ko kasi na ano yung x-ray ko eh. Hindi ko, oo nga.
Sige, higa kayo dyan.
Saka pagka naka ano ko, ti- hindi pantay. May ano siya.
Tignan natin.
Pero itong kanan ko, may na emergency ako kasi lagi akong natitisod.
Mm.
Yun, tapos kasi nagtatrabaho ako tapos minsan nababanat maigi. Eto din nabanat maigi, nag-uusog lang ako ng silya, nabanat. Sabi ko patay.
Patay na.
Oo, patay nga.
Di, medyo may lumulusog kasi kayo eh.
Ayan.
Dapat mag-diet kayo.
Yun nga sabi sa akin, sabi nga rin sa akin ng doktor, i-diet, magda-diet nga ako kasi minsan daw baka hindi kaya ng buto ko.
Mm. Correct. Pag may osteoarthritis kasi tayo, pupudpurin niya yung ano, pupudpurin niya yung mga cartilage natin tsaka yung meniscus. Kaka-apekto yun.
Minsan pagka tumu, pagka uh, yan, dati hindi ko masakit.
Ito, gagalaw-galawin niyo to.
Saka
Yan o. Yan.
hinihilot-hilot ko nga yan, idol.
Yun, tama yun.
Tapos na ikaw mga lagi ako nakik- nanonood sa inyo.
Mm.
Sabi, ang sabi mo kasi, isipa ko lang ng ganyan.
Mm.
Medyo para maano. Eh ginawa ko yun, parang sumakit yung dito ko.
Dito, tigasan mo kasi to.
Oo. Ah.
Titi, yung sasabi ko, tigasan nyo to pagsisipa nyo. Okay? Tignan mo ako mamaya. Relax lang. Huwag mo labanan, ha? Mm.
Aw! Aray.
Relax lang. Huwag mo labanan. Yan.
Aw!
<laughs>
Pagka ano ako, naku Diyos ko po ang sakit. Ang sakit po talaga. Tapos in-advisehan ako ng doktor na every year magpapa-X-ray ako kasi eto daw nga po yung grabe na arthritis sa'kin.
Mm. Grabing arthritis na.
Oo.
Hindi kasi nga eh, dapat may dala kayong x-ray para ma-explain ko sa inyo kasi dito, hindi natin alam kung ano yung pudpud na rito.
Oo nga, eh. Oo.
Kasi katulad niya, medyo chubby yung tuhod nyo.
Oo.
Hindi ko matansya kung alin dyan. Hindi naman nakakapa yung meniscus eh.
Hmm nga.
Titignan natin yung allowance.
Sa one year.
Mahirap kasi pagka tansya-tansya lang.
Oo.
Ito ang gagawin natin dito. Inu kaya, di ba, sumasakit siya.
Oo.
Iniiwas. Ginagalaw lang naman yan.
Mm.
Yun ang tek, isa sa teknik eh. Ginagalaw lang yan para matanggal yung pag...
Master, may tatanong lang po. Normal lang po ba na parang masakit niya dito?
Yes po.
Nagda-diet nga ako kaya lang, eh, kung umuwi nga ako ngayon, hindi ako naka-diet. Kasi masarap ang pagkain dito, eh.
Mm. Yari ka.
Pero talagang grabe, minsan nga sabi ko para akong stroke dahil hinihila ko talaga siya.
Ilan ba yung taga Ilocos na yun?
Apat.
Apat?
Oh.
Hindi na.
Ay. Huwag labanan.
Tigasan eh.
Dapat to makita natin yung x-ray nito. Kasi sumasayad na oh.
Oo nga. Oo.
Ayan oh.
Minsan po pagka tumata yung may lakad ako na tumutunog ang mga buto.
Yun nga po yung tinatawag na bone spar. Yun po yung kakayod-kayod sa meniscus natin, sa tibiofemur natin. Sisirain niya talaga yung tuhod mo hanggang sa hindi ka makatayo.
Eh, ang trabaho ko po pa eh, up and down.
Maglagay kayo ng ano.
Mas parang yung ano
Hindi, maglagay kayo ng pau, haplusan nyo kada ano.
Oo, nagpabili nga ako sa kanya ng pao.
Kaya na?
Nagpabili nga ako sa kanya ng pao, eh, sabi ko yun ang gam bilhin mo kasi yun ang inaano ni idol. Ah!
Diet.
Diet-diet din na konti.
<laughs> Lahat yan. Yan ang sinasabi ng doktor.
Pero hindi do 'pag 'pag nandun po ako kasi sa Spain ako nagtatrabaho, pagka nandun ako, talagang sa gabi hindi na ako nakain.
Mm.
Ang kanin ko lang sa, ah, tanghali lang talaga.
Barcelona, Spain.
Hindi ho, Madrid idol, oo.
Madrid. Liberated sila dyan eh, no?
Mm.
Kasi nakikita ko sa mga ano, yung Spain talagang wala sa kanila Malaysia.
Oo, la wala naman bawal. Oo, walang bawal.
Walang bawal dyan.
Pan buti na po ba tingnan mo maga, oh.
Magalang naman yan, pero ano yan, di naman. Ang ano kasi rito, dapat ma makita natin yung ano, para ma-advise ko kayo kung ano pang ano. Pero, magkaganon pa man, mawawala na yung sakit niyan.
Mm.
Pero hindi nyo lang mapiperfect matupi. Depende lang kasi kung ano yung nakatukod na.
Oo. Sabi nga po, ipa-ex sabi nung employer ko, ipa-X-ray mo baka may tubig.
Ba't di yung pina-x-ray?
Nung no pina-ex lagi po yan eh, hindi ko nadala.
Nasaan?
Nasa kanila, nasa medical.
<clears throat> Tagilid ka. Tagilid ka.
Nasa me medical.
Para ma... Yung mga balakang nyo, maano rin.
Oo nga, su sumasakit na nga rin po, eh. Na ano na.
Nag-diet na kasi.
Okay, relax lang.
Sige, nilalabanan ka rito.
Real Madrid. Kabilang side.
Real Madrid.
Real Madrid.
Lagi ako nanonood sa inyo, idol, eh.
O yan, marami kang matututunan doon.
Ah! Oh.
Ano yung tumunog? Anong ginawa mo? Anong tumunog?
Wala. <laughs>
Relax. Ay, yung pala yun.
Opo, yung tuhod.
Okay, dapa. Kala ko kayo yun.
Naku, nagtanong nga ako sa iba, eh. Naku, ang mahal. <laughs> Yung sinabi ko nga.
Ano bang pera ron sa Madrid? Euro?
Euro.
Sarap na rin. Ingitera ka mo. Gusto mo rin ganyan.
Real Madrid.
Real Madrid.
Hmm? Sarap na. Papalampag.
Mga kaibigan ko nga sabi nila magpapaganito din sila. Sabi ko, oo, ako talagang magpapaganito.
Sige lang. Uy, karating mo ng si ma'am.
Kasi talagang
Medyo bugbog sarado rin to. Trabaho.
Hita mo, laki-laki na.
Oo, bumibigat na itong hita nyo.
Nainom nga po ako ng vitamin.
Taas niyo po yung balakang niyo. Sige.
Okay, relax now. Inhale. Exhale. Diyan lang kayo.
Yan po.
Bumili kayo ng pau, yan lang oh. Magbaon kayo sa spin.
Meron na, meron na ako, nagpabili na ako.
Palagi lang. Tapos, yan oh, exercise, ganyan oh. Kunti-kunti kung ano yung kaya mo tupiin.
Mm.
Tapos, haplusan mo ng pau. Tayo nga kayo, ma'am. Tignan mo. Lakad nga, tignan mo kung ano.
O kasi pagka tumatayo ako, naka, matagal ako nakaupo, inaalalayan ko to.
Hmm. Sige. Tayo, lakad.
Hmm.
Tsaka hindi pa ako makatak ay.
Medyo
Sino may sabi?
<laughs> Ako po dati.
Dati yun.
Parang mm, parang guminhawa po.
O, nga. Oo.
Magja-jogging na siya.
Oo nga.
O, po kayo rito.
Pwede na pwede na po akong tumakbo niyan, habulin ang bus.
Pwede na, dyan na kayo.
Pauwi ng Spain.
<laughs>
Lisod na naman ang sasakyan nito.
Oo, medyo umano po.
Sa arthritis kasi, arthritis kasi, ang gagawin nyo lang dyan, i-haplos nyo. Tadyak-tadyak nyo, haplusin nyo ng pagmamahal nyo.
Ah, inaano lagi ko nga po 'yan hinihilot.
Bumili kayo ng pau. Yan o. Mm. Ang kasangga ng three M Massage at ng Manghihilot Titar Vlog.
Mm.
Haplusin nyo yan. Ng pau. Yung tuhod nyo, yung mga umiidad-edad na,
Mm.
kailangan nyo ng pagmamahal ng pau.
Saan sa Pinas?
Lalo yung mga nasa abroad, magbaon kayo niyan kasi lumalamig na ngayon.
Mhm. Oh, iyan nga po yung pinabili ko sa kanya, sabi ko "Yan ang bilhin mo kasi yan ang ginagamit ni idol."
O, pakiramdaman nyo, sarap sa pakiramdam. Umiinit na.
Mm.
Sarap sa pangamoy. Okay? O, huwag na kayo maliligo today, ha?
Okey.
Yan lang. Thank you so much.
Sige po. Salamat ng marami.
Salamat.